Hi guys, Carlos Agassi. So may recent study na hindi lang fasting, water fasting or dry fasting ang autophagy. Ano yung autophagy? Yung mga dead cells natin na nakaka-cause ng cancer, inflammation. Ano yung inflammation? Nagbo-bloat tayo all throughout. Nag-gain tayo ng weight, nagmumukha tayong mataba, nag-release tayo ng stress hormone na cortisol, kaya bloated tayo lagi, lethargic, nanghihina. Yan. Bukod sa fasting, water fasting na sixteen hours pataas or dry fasting, walang kakainin, walang iinumin for sixteen hours, basta kaya natin ha. This is not medical advice. Pag nag-workout tayo na empty stomach, o dyan pumapasok yung supplement, bukod sa kapeng barako, caffeine, may mga pre-workout tulad ng Mutant Kill Switch, Mutant Madness, Mutant All-in-One, lahat yan available sa Supplement Kingdom. Tinitake ko yan. Ang calories niya lang yan, parang four calories. So, hindi siya nagbe-break ng fast. So, ganun. And then L-carnitine, walang calories. Yung collagen, four calories, so pwedeng after. So, autophagy siya. Habang nag-workout ka. Tapos kung naka-fasted state ka pa, water fasting or dry fasting, medyo mahirap mag-dry fast habang nag-workout, kailangan natin tubig, baka may dehydrate, manghina tayo, mahilo, di ba? Kasi ang katawan natin, fifty percent made out of water, yun yung sabi sa literature nila. Pero nung araw, nung kabataan ko, eighty percent nga daw ng katawan natin, eh, life, water, di ba? Kaya sa mundo natin na Earth, basta may tubig, may buhay. Ano ba yung tubig dito sa Earth? Parang seventy percent. Parang katawan lang ng tao, di ba? Ay, siyang tunay. Tama kayo, mali ako, I'm your Doctor Do Over three, happy, healthy. Wala po akong secret. Sinishare ko po lahat sa inyo. Sana po nakatulong sa inyo. Uh, kung gusto niyo magpatawa, okay lang. Yan, di ba? Kasabihin, maliit, malaki. Eh, kung ano yung size niya dati, yun pa rin ang size ni Junjun. Di ba? Ni Manoy, ni Carlos Junior <laughs> Walang nagbago.